Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh.
Ako si Boy Malasoge, galing sa isla ng Peña.
Sige.
Sa Masbate ako'y sa hirap kami kasama.
Tinga ng tinga lang,
Ang kabuhayan namin paya, seaweeds ang aming yaman.
Yun, oh. Yun, oh.
Sa bawat anino,
Yun, oh. Ganda talaga, mga idol. Pag bago, mga idol, lalo na pag matapatan mo yung alimasag, mga idol. Mapapawaw ka talaga, mga idol. Ayun, oh.
Pag-asang naghihintay.
Mapapawaw ka talaga. What's up, mga idol? Alright. So, panibagong araw, mga idol, at panibagong pakikipagsapalaran naman tayo. Yan, nalaot naman tayo, mga idol, at ating makasama uli si Idol Janjan. Yan, oh. At si Idol Tata, yung sa unahan, mga idol, oh. Ta, yun, oh. So, hindi pa rin makasama si Idol Eljon kasi yung kanyang kamay, mga idol, ay hindi pa gumaling yung kanyang kamay, yung nahiwa kahapon. At kanina, mga idol, ang kasama namin sa paghila si Idol Tata. So ngayon, pangalawang laot namin to at nakasama namin si Idol Tata. So yun, mga idol, lalaot naman tayo at samahan nyo naman kami hanggang makarating tayo dun sa spot nating paglalautan. So balikan na naman natin, mga idol, yung ating nakalatan kanina kasi maganda-ganda yung ating huli kanina. So sana ngayon ganun din, ano? Kaya sa mga viewers ko dyan, sa mga manonood natin dyan, so panoorin nyo naman, mga idol, yung ating pakikipagsapalaran ngayon, mga idol, kasi balikan natin yung nalautan natin kanina kaya maganda-ganda yung ating kita. So hanggang dito lang muna, mga idol, at update ko lang kayo mamaya pa, mga idol, pag nandun na tayo sa spot na ating paglalautan. So tara, let's go! So ayan, mga idol, paalis na po tayo, mga idol. Yan, nandito tayo, mga idol, sa spot na ating pagkakalatan sa ating lambat. Yan. At panoorin nyo na lang, mga idol, yung aming pagkalat. At ipapakita ko sa inyo, mga idol. At yung nagkakalat natin, si Idol Janjan. Ayan, o. Ayan, mga idol. Nag-umpisa na tayo sa pagkalat, mga idol. Yan, ganun lang po, mga idol, oh. Sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lang makadaan po sa ating video. Ayan. At kung hindi nyo pa alam yung aming pagkakalat, ganun lang po, mga idol, oh. Yan. Yung isang kamay, mga idol, ay dadakot sa tingga, mga idol. Tingga yung hahawakan pagdakot. Tapos aangatin. Tapos ilipat doon sa kabilang kamay. So pagkatapos ng may dakot na, ganyan lang porma, mga idol, oh. Yan, unang ganyan, mga idol, oh, dadakutin. Tapos yan, ililipat sa kabilang kamay, mga idol. Ganun lang po, mga idol, yung pagkakalat sa lambat. Yan. Kahit mabilisan yan, mga idol, okay, okay yan, mga idol.
So, gano'n lang mga idol. Panoorin nyo lang mga idol. Yan, gano'n lang siya. Okay. So mga idol, tapos na po tayo sa pagkalat mga idol ng lambat mga idol. At abangan na lang din ninyo mga idol yung ating paghila sa ating lambat. Mamaya, madaling araw siguro natin pabalikan mga idol yung ating lambat mga idol. Bukas na natin balikan mga idol ng madaling araw. So mga idol, update ko lang kayo mamaya mga idol paghila natin sa lambat. Yun. At kung bago pa lang kayo na makadaan sa ating munting channel mga idol, ay hindi ko naman ang inyong kamay sa pagpindot nyo, no? Yan. At isama na rin ninyo mga idol yung notification bell para palagi updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright. So mga idol, hanggang dito lang muna mga idol at update ko lang kayo sa ating paghila. Yun, at maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat, sa inyong walang sawang suporta at panonood. At lalo na sa mga nag-abang dyan sa ating mga video. Yun, maraming maraming salamat sa inyo lahat mga idol. At shout out na rin po sa inyo lahat mga idol. Silent viewers, mga bagong subscribers. So maraming maraming salamat sa inyo lahat at shout out na rin po sa inyo lahat mga idol. Yun. So hanggang dito lang muna mga idol at update ko lang kayo sa paghila natin sa lambat. Bye idol, bye bye. Yan.
A few moments later.
Good morning mga idol. What's up? Ayan. So update tayo mga idol. Papunta na po natin yung lambat na kinalat natin kahapon. Ayan. Time check muna tayo. So ang oras natin mga idol ay alas 3:39 yung oras. At ngayon na po mga idol, babalikan na natin yung lambat na kinalat natin kahapon. At ating makasama pa rin mga idol si Idol Janjan. Ayan o. Siya po yung nagsasati. Idol, tingin mo na idol. Yan, hi ka muna. Yan. At saka sa Idol Tata mga idol, ano sa mga idol oh. Yan. Ano sa Idol Tata? Idol Tata, yun oh. So mga idol, pupunta na natin yung lambat mga idol at samahan naman ninyo kami mga idol hanggang makarating tayo dun sa spot nating pinagkalatan sa ating lambat. At sana hanggang dulo mga idol, panoorin nyo mula umpisa ng ating video hanggang dulo. Panoorin nyo mga idol para makita nyo naman yung ating mahuli, kung ano kadami yung ating mahuling biyaya, no. So update ko lang kayo mamaya mga idol pag nandun na rin tayo sa spot ating paghilaan sa lambat. Yan, so sa mga nakapanood dyan, tapusin yung video mga idol hanggang dulo mga idol. At kung bago pa lang kayo makadaan sa ating munting channel, sa ating video na to, so iniling ko naman mga idol ang inyong kamay mga idol sa pagpindot niya, no. Yan. At isama na rin niyo mga idol yung notification bell para palagi updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright, so hanggang dito lang muna mga idol at update ko lang kayo mamaya. Bye bye. Mga idol, update. Ayan, dito na tayo mga idol sa spot nating pinagkalatan sa lambat natin kahapon. At yan mga idol, oh, ginayad na namin yung ating lambat mga idol. Kasi hindi tayo naglagay ng buya kahapon mga idol sa pagkalat natin. At yun, meron naman tayong palatandaan o GPS na ginamit natin para maging matukoy natin kagad yung lambat natin mga idol kung saan tayo nagkalat. So ayan mga idol, sabit na yung lambat natin mga idol. Oh. So abang na lang mga idol sa paghila natin sa lambat mga idol at ipapakita ko na lang din mamaya sa inyo.
So ayan mga idol, magsisimula na po tayo mga idol sa paghila ng ating lambat. Ayan o, yung dulo. Ayan. Ilaglag mo yung kuwan dyan, yung banyera dyan. Ayan o, unang hila mga idol, alimasag agad mga idol o. At ayan, may kasunod pa o. Ayan. Doon sa unahan siguro ikaw yan. Ayan mga idol. Ang ganda ng umpisa ng ating hila mga idol. Alimasag. Yun o. Medyo humihina yung ating ilaw ah. Hindi pala na-charge yata yung ilaw natin. Alimasag mga idol, alimasag. Dali ang lambat natin ah. Daming pitong natin ngayon. Lumiwanag na. Ang dilim kasi kanina mga idol. Yan. Ang dilim, yun oh. Mga shell. Ayan oh. Yan. Kunti lang ang dinaanan ng alimasag mga idol. Yun oh. Alimasag. Tanggal ka lang ta sa alimasag ta. Para makabawas-bawas tanggalon. Kasi pagdating natin doon, magtatanggal pa rin tayo. Pareho lang yan tatanggalin eh. Idol, nawala yung alimasag dito, idol. Kunti na lang yung, yun oh. Kunti na lang yung dinaayan na alimasag mga idol. Parang nagtumpok na lang mga idol yung bahay mga idol. Ang alimasag. Yun oh. Eh, damihan nyo ah.
Ayun, no? Minsan din, mga idol. Pag dalawa-dalawa, tatlo-tatlo din, mga idol. Ayun, no? Parang konti lang talaga dinaanan ng alimasag, ayun, no? Yun. O, ganun ba? Ayun, no? Minsan din, mga idol. Pag dalawa-dalawa, tatlo-tatlo din, mga idol. Ayun, no? Parang konti lang talaga dinaanan ng alimasag, ayun, no? Yun. O, ganun ba? Five star. Yan, mga idol, maliwanag na, mga idol, oh. Maliwanag na. Yan. Ayun, oh. Basag, branyuhan. Brand new na pala yan, ah. Yun, oh. Eh, nasa, eh, tulungan, palitan mo na dyan, ata. Babawas muna daw si Idol Jan Jan. Okay. Shout out kay Idol Tata. Idol Tata, shout out sa iyo. Yun, oh. Yun, oh. Eh, dahan lang. Sakto lang timing ba? Yun, oh. Ay, ay. Akli nimo mo, di ano. Hagis. Ay, papugay paghagis nimo.
Yan, mga idol, oh. Yun, oh. Yun, oh. Andito lang. Mga idol, yung hinihila pala natin ngayon, mga idol, ay yun na po yung bago. Yan, yun na po yung bago, mga idol. Ay, ay, putol. Pang-apat na pa, putol, mga idol, pang-apat. Apat ng putol natin, mga idol, sa lambat natin, mga idol. Okay lang yan, idol, basta hindi lang bibitawan, mga idol. Kasi yun ang mahirap. Putulin na, tapos bibitawan pa. Yun, oh. Alimasag. Yun, oh. Yun, oh. Ganda ng tinga ng alimasag na sa bago, mga idol. Ang ganda ng tinga ng lambat natin dito sa bago. Ayan, oh. Makakabawi tayo dito, mga idol. Yun, oh. Yay, dalawa pang anim. Tatlo, apat, anim na nga yan. Ay, dalawa, ay isa muna, tapos dalawa. Tatlo, panglima pa pala yan. Palimang putol. Limang putol na namin, mga idol, sa lambat natin, mga idol. Talagang natsimpuhan talaga natin yung, napatungan talaga natin yung lambat ng ibang lambangka. Ayan, mga idol, liwanag na, mga idol. Liwanag na. Yun, oh. Yun, oh. Yan pa. Yan pa. Yan pa. Eh, tinga na tinga. Yun, oh, may pumuti naman, mga idol, oh. Alimasag yan, basta may pumuti, mga idol. Alam na yan. Ayun pa, may pumuti pa ulit, mga idol, oh. Yan, oh, yan, magkasunod. Thank you, Lord. Yan, kahit paano, mga idol, ay makakadami-dami din siguro tayo nito, mga idol.
Yun oh, dalawa. Dalawa, mga idol, dalawa. Ay. Yun oh. Yan, tatlo. Ay, painyo na, mga idol. Pangalawang bago na yan, mga idol. Pangalawang bago na. Ayun oh. Yun. Okay, tinga pa. Yun oh. Ayan pa. Ayan pa, mga idol, oh. Yun oh. Basag. Ay, ay. Putol naman yata yan ah. Parang nahila naman yung lambat natin. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Okay. Tinga ng tinga lang ah. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Ganda talaga, mga idol, pag bago, mga idol, lalo na pag matapatan mo yung alimasag, mga idol. Mapapawaw ka talaga, mga idol. Ayun oh. Mapapawaw ka talaga. Yun oh. Yun oh. Talagang sulit talaga, mga idol, sulit. Yun oh. Ayun oh. Yun. Yan. Yan pa. Isda. Ayun oh, may pumuti, mga idol oh. Yun oh. Yun, no?
Yun, oh. Pasko, mga idol, Pasko. Yan, oh. So, mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video, mga idol. At maraming maraming salamat sa inyo lahat, sa inyong patuloy na suporta at panonood ng aming mga video. Ayan. So hanggang dito lang, mga idol, at maraming salamat ulit. Bye-bye. Kita-kits na lang tayo until next video. Bye-bye, idol. Bye-bye, idol. Yan. Bye-bye, idol. Yan. Bye-bye, idol.